Greetings mga smartwatch fans! Narito naman tayo sa isang bagong health smartwatch. Ito ay ang F57L smartwatch. Kung nakita nyo dito, simple and elegant. At meron siyang 50 sports modes. Okay, so simple lang yung design. Tapos gumagamit siya ng support app na H-Band. Okay, yung support app available to sa iOS or sa iPhone at Android po 4.4 Google Play. So ano bang features nito? Merong pedometer, meron ding sleep monitoring, SMS alert at heart rate monitor. So marami siyang features dito. Meron ding blood pressure. Okay, dito sa kabila tingnan natin. Yun, meron siyang automatic or activity monitoring. So check natin. Okay. So ano bang laman nito? So meron tayo ditong charging cable. Ito merong user manual. At ito ating smartwatch na may kasamang strap. Okay, hindi pa na-attach yung strap, so ilalagay natin to. So ito yung design ng smartwatch. So meron siyang metal frame dito, flat. At sa kabila naman, oh, ito meron tayong sensor dito, metal sensor. I'm not sure kung para saan to, sa ECG or sa temperature monitoring o baka sa blood sugar monitoring. So meron tayong crown button dito. So i-attach natin. So napakadali lang i-attach ito dahil meron siyang quick release pin. Ayun, attach na kagad. So, ilagay natin yung isang to. Tingnan natin. Ayun. So very easy to attach yung strap. Okay. So 2.5D tempered glass. Ito yung protection niya. So buksan natin. Again, ang model na ito ay F57L smartwatch. So activated na kagad. Sa taas, meron tayong yun, quick settings dito. Sa kabila naman, so ito, I think weather to. Yun. Open H-band to get the weather. So meron pala tayong body temperature monitor. So ito siguro for the body temperature monitor. Ano pang meron tayo? Merong blood pressure, blood oxygen, heart rate, may sleep monitoring, may pedometer. Ayun, yung features. Okay? Kung nakikita nyo, isa itong health smartwatch. So the same din na dito sa kabila, yung mga cards niya or yung main feature. Sa baba naman, meron tayong notifications. So tingnan natin yung menus and features.
Ayun. Meron tayong workouts. Kung nakalagay dito, merong at least 50 sports modes. Okay, so may outdoor run. Balikan ulit natin. May outdoor walk. Merong hiking, indoor run, indoor walk. Meron din stair, stepper, outdoor cycle, stationary bike. Meron din elliptical, rowing machine, yoga, okay, at iba pa kung nakita nyo dito. So at least 50 sports function yung loaded sa smartwatch na F57L. Okay, so meron siyang sports at ang yung pinaka main feature niya yung health. So kung ayaw nyo mag-sports, meron ditong activity monitoring, yung pedometer. Meron ditong sleep monitoring. Meron din tayong heart rate monitor, blood pressure. So tingnan natin. Ayun. Beats per minute, highs and lows ng heart rate mo, meron. May blood pressure din. Okay, minomonitor nito yung systolic at diastolic. So, nadedetect niya kung suot mo o hindi. Kung nakita niyo dito. Tingnan natin. O, yun. Lumalabas siya. Okay, blood oxygen meron din. May body temperature monitor din. Okay, maganda to lalo na pag masamang pakiramdam mo, malalaman mo kaagad kung meron kang lagnat o hindi. May blood glucose monitoring. Itong blood sugar monitoring sa gustong i-check kung may taas yung sugar nila. Baka diabetes na kayo o diabetic na kayo. Yun. Meron siyang blood sugar monitoring. Merong weather function, notification din. Merong alarm. May stopwatch, timer. May music control din. May find phone, camera, calculator, at iba pa. So, wala siya yatang Bluetooth call to. Pero may call notifications at message notifications. So, meron siya. So, screen display, health monitor, meron din. So, ito may heart rate alert siya. Meron ding blood pressure alert. So, pag medyo hindi na maganda yung status ng heart rate mo, yung beats per minute, kasama na rin yung blood pressure, mag-alert siya. Meron ding menu style. So, dalawa, list and grid. Notification, language support, meron din. So, iba't ibang language, meron siyang support. Yung H-band, ito yung QR code para sa application. So, kailangan mong i-connect sa app. Available sa Android at iOS. Ito yung model ng smartwatch natin, F57L. So it is isa siyang health smartwatch na affordable na merong blood sugar monitoring or blood glucose monitoring. Hindi nga lang natin alam kung gaano ka-accurate yung blood sugar monitoring at iba pang health. Usually sa mga ganito, yung maasahan mo lang talaga dito na accurate ay yung heart rate at yung pedometer. Okay, so blood pressure, hindi natin alam kung gaano ka-accurate, pero check na rin natin. Subukan lang natin. Okay, ito, measuring, stay still, and tighten watch. So, mabilis lang. Nakita nyo, naka 28% kaagad na yung pag-check. So, hintay lang. Wait for it. Tingnan natin. Blood pressure ko around 120 over 70 something. Ayun, 129 over 86. Medyo mataas dito. Okay, so tingnan natin yung iba. Body temperature. So tingnan natin, baka may lagnat tayo, hindi natin alam. Pero dapat mag-range siya ng 36 to 37. Okay, oh. Skin is 37.2. Body temperature daw is 38. So duda na kagad ako dito kung okay ba to o hindi. Okay, so baka mainit naman talaga yung skin natin ngayon. Tingnan natin yung blood glucose. Di ko nga lang alam siguro kung paano mag-check sa blood sugar natin. So makita nyo naman sa internet yung range kung ano yung normal at hindi. So pag nakita nyo dito, search nyo kagad sa Google or sa bing.com yung level ng blood glucose. Anyways, 6.24. Ayun, medyo mababa siguro to. Okay. Last is, ito yung iba result. Anyways, lahat ng mga sensor dito for basis lang naman, parang ano lang. Titingnan nyo lang kung okay o hindi, pero hindi to kailangang basehan ng diagnosis ng sakit nyo. Kung if you feel something, go to the doctor. Huwag nyo asahan yung sensor dito. Okay? Sa akin lang naman tinitingnan dito usually yung heart rate and yung steps. Okay? Yung iba kasing sensor, hindi pa natin sure kung gaano ka-accurate o hindi. Okay? Ito yung F57L smartwatch. Very affordable na health smartwatch sa market. Bye!